We can't go. Bakit? Ano problema? Walang problema. Wala po tayong problema kanina, sir. Nakita ko yung tanggalin mo yung mask ko. Wala akong problema. Oh, Pakita mo pangalan ko. Wala tao po. Wala tao. naman po kanina ginawa niyo o. sa akin, sir. Dinusinahan niyo po ako ng. Dinusinahan kita. Ano ba? Dahil nasa gitna ako. Mga bata dito. Bakit? Bakit mo dito sa bakit mo nilalabas yung balon mo? Ako po yung tsura niyo kanina, yung ginawa niyo po sa akin kanina. Ano ginawa ko sa iyo? Dinusinahan niyo po. Kasi nandito ako sa gitna ng ko. Kahit buhay ako po nauna una doon sa linyo eh. Kaya nga eh, ba't ang bagay mo? Bigay mo sinangit ba? ito yung fast lane, di ba? Madaliin, sir. Hindi Bakit? po ako kailangan madaliin. Nasa, na, nata, nasa, na, nasa, nasa malikang lane. Ito, ito yung fast lane. Ay, hindi hindi kita kinat. Excuse po, me. Hindi, sir. Excuse hindi, me. Hindi.